Magandang araw! Ako si Michael Ingal mula sa Social Security System. Kaisa kami sa Consular Mobile Services dito sa Najran, Saudi Arabia na pinangungunahan ng Philippine Consulate General in Jeddah.
Ang consulate ay nagbibigay ng passport renewal, civil registration, notarial at authentication services. Narito rin ang MWO at OWWA para sa legal and welfare assistance, OWWA membership renewal, at inquiries tungkol sa benefits.
Mula sa SSS, kami ay tutulong sa iyong pagrerehistro, pag-update ng iyong records, pagbayad ng iyong kontribusyon, mga katanungan sa inyong benepisyo at pribilehiyo, at paggamit ng My SSS portal at mobile app.
Magandang araw po. Ako po si Marie. Nagtatrabaho po dito sa Najran at nagpapasalamat po ako na pumunta dito yung Consulate Jeddah. Napaka-convenient po.
Ngayong 2025, maaari na pong bumoto online sa national election. Kung rehistrado kayo, gamitin ang inyong karapatang bumoto sa pamamagitan ng internet voting.
Sana po tuloy-tuloy po ang kanilang serbisyo dahil naman sa araw po ng po. Maraming salamat po.
Isang araw na puno ng kwentuhan, tawanan at pagkakaisa. Sa inyong presensya, suporta at malasakit, naging matagumpay ang ating town hall at kamustahan dito sa Najran. Marami pong salamat sa inyong pakikiisa mula sa Philippine Consulate, MWO, OWWA, SSS at COMELEC. Kami ay laging handang maglingkod sa inyo. Mabuhay ang Pilipino saan mang panig ng mundo.